Paano ko nga ba pinuntahan to? Tara, commute tayo sa Angono. So kung manggagaling kayo ng SM Megamall, sakay lang kayo ng yung UV papuntang Binangonan. Sabihin nyo lang sa Shell Aurora. Sa akin naman, dahil galing ako ng SM East, dito na ako nag-abang ng jeep papuntang Binangonan. Ganon din, baba kayo ng Shell Aurora. So dito yung bababaan, no, sa may Shell Aurora at ang isang tawag nila dito is Shell Botong Francisco. So dito mismo sa tapat ng BDO Angono National Highway yung bababaan at eto yung mga jeep na dumadaan dito, no. Galing to sa EDSA Shaw, so pwede din kayo dun sumakay. Lakad lang kayo papunta sa may Dali. And sa street neto, ayan, may sakayan ng tricycle dito. Yan. Eto siya sa totoong buhay, no? <laughs> Ayan. So, tawid lang tayo. Ayan. Yan, makikita niyo yung markings niya, Botong Francisco. And sakay tayo ng tricycle. So, bali ang binayad ko dito is 20 pesos. Sabihan nyo lang Tagpuan Lake. Alam na nila yon. So, bali dito na kayo ibababa ng tricycle, no? Kasi hindi na sila aakyat sa taas. So, lakad lang kayo. May lalakarin dito, medyo paakyat siya, pero malapit lang naman. Ayan, pagdating dito, bahala na kayo mamili kung saan nyo gusto kumain kasi maraming kainan dito. Ayan. And meron din silang parking area dito sa may side. So, isang way din paano pumunta dito, lalo na kung ano lang din naman, mag-isa lang din naman kayo at hindi kayo natatakot mag-angkas, ganyan. Pwede na naman angkas, Move It, ganyan. Joyride, ganun. May areas dito na 24 hours, no? Hindi ko lang naikot lahat. Yung pabalik, naglakad lang din ako pababa. Ayan. Tapos dito sa may gate, sa may right side, merong sakayan ng tricycle. Sabihin nyo lang sa baba. <laughs> Ayan, 20 pesos yung pinamasahe ko. Tapos dito na rin kayo nila ibababa sa may Dali. At dito na rin mag-aabang ng sasakyan pauwi kung saan man kayo pupunta. So ako, sumakay na lang ako ng UV, yung papuntang Ayala. Ayan, please take note, mas mahal ang pamasahe pagka UV, no? Yun lang, enjoy!